Anong age mo?
Eh, 16 po.
16 oh, dito ah. Good morning mga boss. Papatry out tayo sa ano ngayon, Batang Pinoy. Pero kita mo naman, taga Tuguegarao, nagpa-try out ako. Ilan lang yung sumipot. Ngayon kapag dating ng ano, laro na, or sabihin natin na pagdating na ng actual na Batang Pinoy, maraming magsasabi na sana merong ano, try out sa Tuguegarao. Ay, nagpa-try out tayo, walang sasama, walang pupunta. O, di ba? Yan ang realidad mga boss. Kaya minsan mahirap magpa-try out kasi walang pupunta. Pero pagka sabihin nating naglaro na tayo sa mismong event, maraming pupuna. Ano yan, utak ba ng mga Pilipino? <laughs> So meron tayong ano ngayon, event, yung tryout. Magkakaroon ng criterium. So, antayin natin yung mga sasali. Nangyari kasi dito, walang registration. No registration yung event na to. Qualifications or tryout ng Batang Pinoy para sa December. So maghahanap tayo ng mga cyclist sa Tuguegarao na matyaga, masipag. Tingnan natin. Dahil wala tayong nilagay na price, wala din masyadong sumipot. Iilan lang. So itong mga sumipot na to, sila lang yung may chance na makasali. So i-guarantee natin na merong jersey, tapos vitamins nila habang nagtitraining. Okay, ito yung mga sasali para sa Batang Pinoy. Ready na?
Batang Pinoy, Batang
Ready na?
Uy, wala ka sa linya. Dyan na.
Okay, ingat kayo ha, ingat.
Wala na, paano pag Batang Pinoy na yan? Nandiyan ka din.
Okay, ready na? Oh, ready? Go! Saan dyan, parating na sila. <laughs> Yan, makikita dito kung sino yung mga masisipag talaga. Sino talaga yung porsigido na manalo. <clears throat>
Ako sa 8.
So, 9 laps to go.
Ako sa 8.
Nice, Jong. Pag ganyan, magtulungan kayo. Pag ganyan. Magtulungan lang kayo, matagal pa to. Magtulungan kayo, matagal pa to. Matagal pa to.
Ito mga boss, 8 laps pa, more to go.
Nagtuturo.
Nangunguna po si John Paul. Siya talaga yung malakas dito sa Tuguegarao mga boss.
Sinong Japon?
So sana may ano, sana merong makakita sa kanya or makadiscover sa kanya, malakas din talaga. Ayos Jong.
Siya yung malakas, Daddy?
Ah.
Siya yung malakas?
Oo.
Number 7 eh.
Magsalitan kayo para mahabol niyo si Pidjong. Salitan kayo, wag sabay. Nice Jong. Tubig Jong, sabihin mo. So ano ito, criterion mga boss ha, 10 laps to. Medyo meron ng gap na nasa 400 meters. 400 meters na gap sa naghahabol na dalawa. Then mga nasa 500 meters na to. 500 meters po yung pangatlong, yung peloton na pangatlo. <laughs> Andun kasama si Bing dun. Papahinga.
Ayan pa rin siya.
Andyan si Bing sa likod. <laughs>
Likod.
Pag tubig, sabihin niyo lang pag tubig, palitan, may tubig pa ako dito. 7. Bigay ko tong tubig. Ah? Okay na, okay na. 6. Pijong. Mahaba pa. Wala pang kalahati. Relax lang. Malayo, malayo, Jong. Anim pa, anim pa. Sabihin nyo lang pag kailangan ng tubig.
Yung 7.
Layo, 1 kilometro na, Jong. 1 kilometro. 5 pagbalik, 5 pagbalik.
Medyo malapit na mga boss, nakakahabol na tong pangatlong group mga boss oh. Mahabol na, mukhang matutuhog nila tong ano. 5 pagbalik, 5 pagbalik. Pwede nang matulog Jong, layo. <laughs> Malayo, malayo. Last 5. Matagal pa, last 5. Lumalayo nang lumalayo si Pejong mga boss. Last 4 pagbalik, last 4 pagbalik, last 4. Nako, naidikit na yung ano. Naidikit na yung peloton. Naidikit na. Si Aaron na lang nauna. Last 4 pagbalik. Last 4 pagbalik. Last 4 pagbalik. Last 4 pagbalik.
Si ate.
Dumikit si Aljan. Nawasak mga boss, nawasak.
Sa patag.
Naubos si Raldi ah. Si Randy ah.
Hindi pa ako nakakabike.
Di, tuloy mo lang di. Anong nangyari di? Tuloy mo lang. Last 4 na lang. So may chan mo?
Si Jericho eh.
Anong nangyari di? Kaya mo yan di. Pambihira. Alam mong ano doon. Pinwersa-persa nyo kasi matagal pa yun. <laughs>
Starting pala, binanat na ata man.
Ano ba yan, Bing? Na yan, Jong. Last na yung pagbalik mo. Di na. Pagbalik mo, okay na pagbalik. Okay na.
Akin na.
Last na pagbalik. Pagbalik, tapos na ha. Pagbalik, tapos na.
Pagbabalik, remate.
Pagbalik, tapos na. Pagbalik, tapos na.
Remate, remate.
Na-overlap pa niya si Bing. Nice one.
Yan, Jong, pana, pana.
<laughs>
Ayaw mo yung pana.
Last ikot mo, Bing. Ayaw mo na. Last ikot ka pa.
May ikot pa ako?
Oh. Eh bakit? Kasabay mo ba si Pejong?
Pwede na, Jong ah. Pwede ka na sa ano talaga. Magkakapwesto ka doon.
Depende kuya.
Oo.
Kung hindi makan.
O, dapat ano,
Kung hindi makakan yung katawan.
Sarap patakbuhin yan talaga, no?
magka-technical.
Ma?
Sarap talaga patakbuhin yan.
Grabe, ang tuli niya, 40.
Remate!
Oh, di ba? Taas amay. Oh, biglang may magre-remate dyan.
O, remate ako, JDC!
<laughs>
Oh, mauna si Aljan, oh, posible ah. Oh, utak si Aljan, eh, oh. Oh. Idol!
Ayun, lumipad. Nice one, 500 si Pejong.
Tingin kuya.
Ayun, oo.
Ay, kuy, si... Ano sabihin ko, kuy?
300 Aljan, second K. Nauna yung gulong mo. 200 sa'yo.
Bigyan na namin.
Consolation prize, 100 kay Dave.
Okay, may 50 ako.
So, ang pasok sa Batang Pinoy. Ikaw, Jong. So, congrats eh. Ano gawa tayo ng group. Gawa tayo ng group na ano.